Matindi ang sakit at kirot na pinagdadaanan ng isang dalaga sa Mobo, Aklan. Ang kanyang buong mukha ay namamaga. Ayon sa kanyang tatay, dinala na nila sa mga espesyalistang doktor ang anak. Pero ayon sa kanila, wala na raw lunas ang karamdaman nito. Nakaratay na sa banig ang dalaga at ganito na ang sitwasyon. Nang makarating sa pobreng vlogger ang panawagan ng tatay, agad kaming nagtungo sa kanilang lugar, dala ang munting tulong sa kanila. Anong pong nangyari sa anak niyo po?
Ay, ko year lang to na ano eh, ng year 2020.
Mhm.
Tapos masakit lang daw yung ulo. Tapos mga ilang araw dinala siya ng Iloilo.
Mhm.
Ay dalawang beses na siya dinala, wala rin.
Mhm. Dito tayo.
Hindi daw pwede siya maano, operahan.
Mhm.
Kasi may tatlong bukol daw eh.
Oo. Ano ang sabi ng doktor nung dinala niyo sa Iloilo?
Hindi raw maoperahan. Yun ang ano na. Kasi yung mga ano ko, yung makahipagan ko kasi doon.
Nagdala.
Oo, ay ako dito.
Mhm. So hindi na raw kayang operahan?
Oo.
Dahil?
Tapos dinala ko sa LHG, natingnan yung mata.
Mhm.
Wala namang binigay na ano, gamot.
Mhm.
Tiningnan lang.
Hmm.
Sabi nila may bukol daw.
Sa loob.
Tapos dinala ko na naman dito. Pina-check up. Ganon din. Ang sabi.
Mhm. So marami ng mga doktor ang nagtingin.
Oo. Wala namang binigay ng mga...
Espesyalista doon sa Iloilo, tinanggihan na
Oo. Dalawang beses.
na hindi kaya operahan?
Oo.
Paano nag-umpisa yung bukol niya? Mula lang sa maliit?
Yun lang daw.
Mula sa maliit, napansin ninyo?
Oo. Yung bago siya na maano na, pina-check up na yun. Kasi yung mata niya parang...
Sa mata lang nag-umpisa.
Oo.
Ano raw tawag sa sakit niya?
Cancer daw sa ulo, sa utak.
Ah, nagkaroon siya ng kanser sa utak. Mm. Oo.
Tapos pinatingnan lahat sa albularyo.
Mhm.
Mga sabit-sabit daw. Tapos yung iba wala namang sabit.
Mm. Mm.
Tapos itong uli, duwende raw na ano sa kanya.
Opo.
Eh kasi nag-aaral yan sa ano, Jabtis.
Mhm. Tapos?
Oo, nakagraduate lang ng fourth year yan.
Anong kurso niya po?
Eh sana tutuloy yung pag-aral niya kasi na ano na yung
Mhm. Ano yung kurso niya po?
Ito yung nagluluto.
Ah,
Yun. Oo, yun.
HRM ba?
Oo, nakatraining na yan.
Oo. Tapos si misis niyo po saan?
Patay na. Dalawa din sila yan.
Ah, dalawa yung anak niyo po?
Oo, dalawa ang anak ko, tapos yung misis ko. Ngayon lang namatay, yung December.
Kaya sunod-sunod pala ang ano ninyo.
Oo, dalawa sila yan, pinsan.
Mhm.
Nagsabay.
Oho. Yung anak mo na isa, ito yung nag-aalaga?
Oo, ako rin.
Yung babae?
Hindi na ako makatrabaho kasi yung anak ko lang binabantayan ko.
Mhm. Anong trabaho niyo po dati?
Gapamanday malak, mga bagay.
Ah, yung karpintero po kayo.
Kantero, mason.
Mhm.
Mason man lang ang trabaho ko.
Mhm. Marami yung nag-ano sa iyo, nagbigay na ng tulong?
Oo, mayroon din. Ang dami nang nagbigay.
Mga nagpunta na sa'yo dito?
Oo, madami na. Tapos yung hindi pa siya na, yung binigyan. Si Nang Lian sa nagbibigay yung dati. Nang Lian, sa Kapitol doon nga.
Mhm. Mhm, mhm.
Dahil sa simbahan ba.
Opo. Mhm.
Dami na binigay.
Mhm. Para makatulong sa inyo, no?
Ay,
Kumbaga hay parang ang init man dito. Dito ako.
<laughs>
Mainit, mainit. Okay, sige. So, ibig sabihin po ay kahit papaano may mga nagbibigay ng tulong sa iyo.
Oo.
So, ano mga kailangan ninyong mga tulong po?
Eh, kahit ano lang, basta ano, marami na yung nagbibigay sa itong ano lang, si ano, nagbigay din yung mga grocery.
Mhm. Mhm. Oho, mga grocery ang mga dala nila.
Oo.
So, parang yung inyo ay yung pang araw-araw na lang ninyo, pangbili ng mga na, ano na ba siya nang hindi na makalakad?
Na, pangbili-bili lang. Mahina na eh.
Dinadiaper na ninyo?
Hindi naman. May ano rin, tinutulungan ko siya mag, oo.
CR. Hindi na siya nakakapagsalita.
Sisilita parang hindi mo masyadong marinig.
Hmm.
Parang, ano ba yun?
Oo.
Al-al-al na siya.
Oo.
Yun ang,
Sa tagal-tagal na siguro, no?
tagal na yan, mga 1 year na.
Mm. 1 year.
1 year pa lang eh.
Ayan na yung ano niya, oh, sitwasyon niya.
Eh, tinawag ang ama kakon.
Mm. Mm. Ayan na po ang kalagayan niya, sobrang kawawa talaga. Hala. Mm.
Ha?
Ano daw, Tay?
Di ka kagang? Di ka kagang?
Tay, oh. Tay, magbigay kaming tulong sa iyo. Ito po, 10,000 ito, Tay, para sa mga pangailangan.
Thank you.
Oo, galing sa channel namin.
Maraming salamat sa inyo.
Mm. Bilangin niyo po, Tay, kung insakto.
10?
Ayan, 10,000 po.
Oo.
Oo, galing sa channel namin. At dagdagan pa natin ng 10,000. Ito, oh. Galing naman ito sa ating sponsor. Na ayaw magpabanggit ng pangalan. Ang sabi niya, God's gift. No, galing sa Panginoon na regalo dahil ang sabi niya ay ayaw niya magpabanggit ng pangalan. Basta i-distribute natin sa higit na nangangailangan ang padala niyang pera. Kaya sa padala niyang 50 mil ay isa sa bibigyan natin ng 10 mil si ate. Sige, Kuya Arnel, pasok ka dito, Kuya.
Ito tatay ah. 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, 6,000, 7,000, 8,000, 9,000, 10,000.
Thank you po. Maraming salamat sa nagbigay ng tulong sa amin.
Opo, gamitin niyo po sa pangangailangan niya, ha?
Opo.
Oo.
Maraming salamat lang kinyo.
Ne? Sige po. Oo. Oo, natutulog na siya. Kawawang kawawa man.
Oh, yan lang palagi yan. Tapos nilalabas namin yan.
Diyos ko. Hindi na siya makakita. Grabe yung sitwasyon. Sige tayo.
Nano, binibilihan ko ng mga vitamin na lang yan, ng life extension.
Oo. Paano siya kumakain?
Madami binili. Konti-konti lang yung siya naman nagaan. Kunti-kunti lang kasi kumain.
Naawa talaga ako sa sitwasyon niya. Sige tayo, hindi na ako magtagal mag-interview sa iyo.
Oo.
Kasi ang mahalaga nakatulong kami.
Oo. Maraming salamat kinyo tanan sa pabulig ninyo kamon sa ako nga unga.
Oo. Opo.
Maraming salamat po sa inyo lahat na nagtulong sa akin, sa akong anak. At lahat kayo nandito sa bahay. Maraming salamat sa inyo lahat.
Opo, sige po. Yan siya dati.
Ah, noon gali. Eh, yan may picture gali na.
Ah, di ka raw may picture ko na. Oo. Sige tay, alis na kami. So nakakalungkot na wala na palang lunas yung karamdaman ni ate. Na galing na sa espesyalistang doktor sa Iloilo City. Tapos marami ng mga pinuntahang mga doktor. Talagang yung mga pangailangan niya na lang talagang kailangan i-provide ngayon. Ay, sige. Thank you sa inyo ha. Ma'am, thank you very much po sa tulong ninyo na 10,000 at yung 10,000 naman mula sa ating channel. Ibig sabihin nun ay dahil sa inyong panunood, dahil sa inyong pagsubaybay sa programa ay nakatulong po kayo. Salamat po sa inyo. Magandang araw po.